Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me?
Hello mga idol, welcome kayo sa aking YouTube channel mga idol. Ngayon magsimula tayo sa ating YouTube channel mga idol, EchoAlpha Vlogger mga idol. Ito mga idol, mga idol, kung saan ito gamitin mga idol. Itong balat ng mangosteen mga idol. Ito mga idol, maraming sakit na magagamot ito mga idol. Sinisir ko, ko ito sa inyo mga idol para ating mga kaibigan dyan matulungan natin. Ito mga idol, pakuluan na natin ng isang basong tubig mga idol. Isang basong tubig lang mga idol, tatlong bisis pakulo mga idol. Ito mga idol, sinasabi ko ito mga idol dahil ito mabisang mabisa ito mga idol na na-try-try na ko ito mga idol sa ating kasama mga idol. Ngayon, nagkulo na ating mga idol. Ilagay natin sa isang isa-isang baso mga idol. Ilagay natin at ating palamigin mga idol bago natin inumin. Ito mga idol, sinasabi ko ito mga idol. Ako ito mga idol, sinasabi ko niyo sa mga idol, wala akong uh, balatian mga idol. Pero itry ko ito mga idol para hindi kayo ma magdalawang isip mga idol. Baka akala nyo hindi ako nagsabi ng totoo. Ah, kasi akala nyo lalasunin ko kayo, pero ito mga idol, pinakita ko sa inyo. Iinom, inom ako dito mga idol. Ito mga idol, gamot ito ng cancer, kidney, arthritis, high blood. Kung sino mabagal mag-ihi ito mga idol, ito mga idol, gamitin nyo, mabilis kayong mag-ihi. At saka kung sino hindi mabagal na magtatai, ito gagamitin nyo, mabilis kayong magtatai. Ito mga idol, maraming salamat mga idol sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Welcome kayo sa aking YouTube channel mga idol. Shout out kayo mga, mga idol. Luzon, Visayas at Mindanao at saka ibang bansa mga idol. Shout out. Mag-ingat tayo sa ating katawan. Maraming salamat. Bye-bye.